Ayan. Diba? <gasps> Lupet! Ayan guys. Hey guys, so what's up and welcome back to Cutechen Vlogs. So, today's video guys ay tungkol po sa gear indicator. So, meron pong dalawang viewer subscriber ko na nag-comment doon kung meron po bang gear indicator itong si Motorstar Cafe 150 V2. So, sabi niya guys, sabi nila, so meron dito guys. So, sabi ni Joey Magnaye, may gear indicator po ba? Then, sabi ni Ka, ma'am, may gear indicator po ba? Sana pinakita nyo po kahit first gear lang, importante po kasi yun. So, nung nag-review po ako guys kay Motorstar Cafe 150 V2, hindi ko po nasali doon yung gear indicator niya. So, yes po, meron pong gear indicator itong si Cafe 150 version 2, si Motorstar. So, ipakita ko lang sa inyo guys. So, saglit. Ayan na guys, yung ating Motorstar Cafe 150 version 2. So, ngayon, i-start lang natin si Cafe. So, start lang natin siya guys, para makita nyo. Okay po, so ito yung kanyang neutral, nasa ibaba. So, pag nag-gear shift po tayo guys, yung kanyang gear ay mapupunta po sa loob, doon sa taas guys. Ayan, tingnan nyo. Ayan po, yung kanyang gear. So, hindi ako makapag-focus kasi ako lang yung nagvi-video guys, tapos ako lang po yung <laughs> nag-gear. So, ayan guys, nasa loob po yung kanyang gear indicator. Ayan po. So, i-change po ulit natin ng ano. Oh, ayan guys, nag-segunda. Oh, ayan. So, ayan, nakita nyo guys na may gear indicator po itong si Motorstar Cafe 150 version 2. At maliit lang po. Ayan, maliit lang po siya. Okay. So, ibalik ko na to. So, ayan guys, naipakita ko na sa inyo na meron po talaga gear indicator itong si Cafe, Motorstar Cafe 150 version 2. So, ayan, pakinggan nyo naman yung kanyang tunog. Ayan. Diba? <gasps> Lupet! Ayan guys. O, diba? Ang lupet talaga ni Motorstar Cafe 150 version 2. Ayan guys. Talagang ang lupet niya talaga.
So, ayan lang guys. So, salamat po sa mga nag-comment sa aking video. Salamat din sa mga nagla-like, nag-share, at sa mga nag-subscribe. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, so mag-subscribe ka na. So, ayan guys, bye-bye!